Nagpunta nga pala kami ng Fiesta Carnival mga Mari at Nakshi. At dito nga lang yan sa Cubao, Quezon City.
At at
Ito nga pala yung Disneyland sa paningin ko nung bata pa ako. At sa mga batang nineties like me, tara samahan nyo kaming pumasyal dito. Bago nga pala kami pumasok sa loob ng theme park, naghanap nga muna kami ng makakainan. At ayan, dito nga kami kumain sa K F C.
at
After kumain, fast forward, ito na nga ang pinakaiintay ng aming T J.
at
At ayan, papasok na nga kami papunta dito sa loob. Kala ko nga nung una may entrance fee dito.
bali
Wala naman kami binayaran pagkapasok namin.
marami
Marami nga rin pala ditong choices of food.
sayang
Sayang nga lang, kung alam nga lang namin na maraming kainan dito, dito na lang sana kami kumain. Kaya lang, lunchtime kasi nung nakarating kami rito, di rin naman kasi namin alam na marami palang kainan dito sa loob.
kaya bag nag-ikot
Bago nga pala kami sumakay sa mga rides, ikot na nga muna kami kung ano yung mga mapupusuan ni T J na gusto niyang sakyan. At sa pag-iikot nga namin, nakita namin itong Speed Star.
at sixty
sixty pesos per head nga pala ang bayad dyan.
nine
fifty pesos per five minutes naman dito sa Walking Dino. Kung mahilig ka nga pala sa arcade, meron nga pala sila dito.
at
Bukod nga dyan, meron nga rin pala silang bowling, billiards at karaoke.
six
sixty pesos per head naman dito sa Tiger Train.
at
Dito nga ako tuwang-tuwa sa Little Chicken Train nila. At sixty pesos per head naman dyan. fifty pesos per five minutes naman dito sa boat pool.
nine
At dito naman sa go-kart, one hundred twenty pesos per five minutes naman ang rate nila.
siya
Siyempre sa theme park, hindi mawawala ang carousel. At sixty pesos naman ang per head dito. At alam niyo ba mga mare, nung malaman nga ni T J na may roller skates dito, ito na nga lang gustong pumunta ni T J at hindi na nga daw siya magra-rides.
to to at
Ito nga pala ang kanilang rates.
weekend
Weekend nga pala nung magpunta kami at tingnan niyo naman kung gaano karami yung tao. Kaya medyo mahaba talaga yung pila kada ride.
kaya
Sa pag-ikot nga namin, ito nga pala yung napusuan ni T J.
at
Ito nga yung Jurassic Adventure. one hundred fifty pesos naman ang binayaran namin at for fifteen minutes na yan.
kaya
Kaya kung medyo adventure ang kids nyo na tulad ni T J, sigurado ko magugustuhan ito ng mga bata.
J
At ayan, may pa-zipline pa nga yan. Nakakatuwa nga rin dahil may pa-mini hiking nga sila. Tapos kapag naakyat ka na dun sa taas, magpapatihulog ka na nga ng ganyan na katulad nitong gagawin ni T J.
S
Slow mo ko nga lang yan dahil sobrang baba lang naman ito at hindi naman ito mataas. Ito naman ang sunod na aakyatin ni T J. Sayang nga lang, mas mataas sana ito.
J
Kaya lang yan lang kasi yung kaya niyang akyatin.
kaya
Kaya ayan, nagpatihulog na nga si T J dyan. At ito na nga ang most awaited moment ni T J. At nandito na nga kami sa Roller Fever. Alam niyo ba mga Mari at Nakshi, hindi na nga pala ako nakapag-video dito.
alam at dahil nadulas kasi yung momshi nyo,
Kaya ito na nga lang ang tanging remembrance namin ni T J.
J
Paano ba naman kasi nag-uumpisa pa lang kami sa pag-i-skate.
um
Bumagsak nga pala ako at ang sama talaga ng pagkakabagsak. First time ko ngang na-experience yun.
ko dilim
Dilim talaga yung paningin ko, feeling ko nga ay magba-blackout ako. Pero thank you Lord, hindi naman ako nawalan ng malay.
ko N
Anyways, good vibes nga lang tayo at nung mahimasmasan na ako, pinasakay na nga lang namin si T J dito at ayoko namang masira ang lakad namin.
ko
At after nga makasakay ni T J dyan, decide na nga si Daddy Jess na umuwi na kami.
at this at
Dahil nga doon sa nangyari sa akin.
sayang
Sayang nga lang hindi ko na nga naipakita lahat dahil grabe talaga ang nangyari sa momshi nyo.
dahil
At ito lang naman ang mga ganap namin dito sa Fiesta Carnival.
at
Ayun lang, bye!
Ano?